Hello mga technician, good day sa inyo. Kumusta kayo? So long time na wala tayong upload. Then ngayon magkakaroon tayo ng isang tutorial ulit. Uh, tungkol ulit sa ating ano, uh, ginagawa. So ang ituturo ko sa inyo is magre-repair tayo ng, I mean, magme-maintenance tayo ng ano, electric fan. Kung nakikita nyo tong electric fan dito sa likod ko yung umaandar na yan. Yan yung gagawin natin. So ituturo ko dito kung paano tayo maglinis, kung paano ba linisin, paano ba natin siya babaklasin, kahit na ano na ano tayo, uh, kahit na uh, baguhan tayo sa paglinis ng mga ganyan, no? Kahit sa ating mga sariling ano lang gamit sa pambahay. So syempre kapag uh, sarili nating tayo mismo yung gagawa, eh for sure makatipid tayo kaysa yung magbabayad pa tayo ng ano, uh, labor, di ba? So nasa ano rin yun. Depende, nasa two hundred siguro, one eighty. Kasi sa, sa amin dito, one fifty yung ano. So, mga one eighty, one eighty siguro yun yung pinakang mataas na singil dyan sa labor lang ang linis. So, syempre, laking bagay na matitipid mo ngayon. So, ayun, ituturo ko step by step kung paano kalasin. Kung wala ka pang idea, uh, panoorin mo tong video na to at ituturo ko sa iyo kung paano mo linisin yung electric fan. Kahit na anong klaseng electric fan, isa lang yung way natin yung gagawin natin dito. So, just keep on watching. Ayan, so, ayan yung ating ano, pambihira, ang dumi na. Isang buwan ko nang hindi nalinisan to, ganyan agad yung kadumi. Ayan. Ah. So, una, tatanggalin natin dito. So, kung stand fan, mayroon siyang ano dito, tornilyohan dito. Ito yung tatanggalin natin, luluwagan lang natin to para matanggal natin dito kasi para hindi natin isama yung stand. Para hindi masyadong sagabal sa ano natin, lamesa natin. So, ayan, tatanggalin natin yan, tas hugot lang. Oops. Medyo maano yung akin. Yan. Oh. Maybe, yan lang, yan, yan ulit yung ano. Ayan. So, grabe, ang dumi, oh. So, ayan, kung may meron kayo mapapansin nyo, meron tayong nilagay na box dito. Ano po yan? Ah, remote yan. Remote control. D I Y na remote control. Ah, uh, linagyan ko lang siya. Andito yung remote. So, ito, ito yung remote niya. So, meron siyang sensor. Nilagay ko dito. Sa may dyan sa loob na yan. Tapos, ito yung pinakang board. So, makikita nyo yan mamaya. Ah, i-share ko sa inyo kung paano ko to ginawa. At meron akong video mga technician na, na pwede nyong sundan, pwede nyong panoorin. Kung gusto nyo lang naman mag gumawa ng remote control o di remote na electric fan. So, from ano to, manual siya. Dipindot kung may, mapapansin nyo, meron siyang butas. Andito yung pihitan dati. Pero ngayon, ginawa ko siyang di-remote para, syempre, uh, para naman ano, mas parang komportable na kahit nakahiga ka, pwede mong patayin o i-on yung uh, electric fan mo. Okay, so, Baka gusto mong malaman kung paano gumagana, kaya testing natin. Ayan. Pag sinaksak natin, meron siyang tutunog yung buzzer. Saan yun yung kanyang pa-indicator niya? Nilagay ko tatlong L E D. Then, i-remote natin. Ayan. one, two, and three yan. Dito lang ang pindutan. Tapos kung patayin mo naman, syempre sa off. Ayan. Okay, pero ayun, kung gusto mong mapanood yung video na to kung paano gumawa, ito yung link. Or na, tingnan mo sa description, and then kung hindi mo makita naman, ipa-flash ko dito yung pinakang thumbnail para makita mo. Tsaka yung pangalan ng YouTube channel ko, syempre. Okay, so punta na tayo sa ating tutorial. So ayan, so meron pala tayong ano, uh, meron din palang kailangan natin muna bago tayo mag-repair. So kailangan meron tayong screwdriver. So pwede namang ganito or eto, manual. So dahil meron tayong gamit na ganito, ito yung gagamitin natin. Tsaka syempre itong uh, liha na ano bang size, ano bang ano nito? Ito, T one thousand. Yung uh, ano niya, yung gaano siya kapino. So pinakang pino siguro to, ito. Ayan, oh. Then syempre, meron dap- dapat tayong mga plies kasi kailangan natin to. Tapos langis. Ayan. Ang ginamit kong langis dito is yung sa ano, pang shock ng motor. So effective naman siya. Maganda siya gamitin kasi matagal ko nang ginagamit sa electric fan ko to. Okay? So ayan lang, yun lang gagamitin natin. Tapos ano pa ba? Syempre may basahan dapat tayo para panlinis. Ah, okay. Yun lang, ito lang gagamitin natin para malinis natin yung electric fan at syempre may balik sa tamang ano niya, dati niyang uh, operation, yung maganda yung ikot. So ito sa akin umaandar pa. Pero kung meron kayong ano dyan na umistak na, pwede nyo nang i-repair. Sundan nyo lang tong ano natin, uh, tutorial natin. Okay? So ang unang tatanggalin natin is ito. Siyempre yung cover para maalis natin yung blower. Ayan. Ito. In case na di mo pa alam kung paano tanggalin to, uh, ito yung rotation nito. Kanan kasi yung ikot niya kasi siyempre pag pakanan siya, kaya ang higpit niya is uh, pabaligtad. Pero pag luluwagan natin, clockwise siya. Okay? Ayan, o. Pakanan siya, no? Ayan. Pero pagka ginano natin, pahigpit. Yan yung higpit niya. Kumbaga para kontra siya sa ikot ng ano, para hindi siya kakalas.
Okay, pero huwag nyo na isipin yun. Pa, ano na yun. Basta ang <laughs> ano nito, ito, pakanan yung ano, bukas nito. Ayan. Then, press lang natin to. Kung mahigpit to, pwede nyo pukpukin, pero hanggat maaari, huwag yung ano, huwag nyo pukpukin ng martilyo. Yung ganito lang, oh. Pukpukin lang pa unti-unti ganyan. Tapos iangat nyo. Lalo pag bakal yung ganito nyo. Sa akin kasi plastic. Ayan, oh, sobrang dumi. Tignan mo. Ayan. Yung iba, ah, uh, wala siyang ano, stopper. Ito kasi meron, oh. Ayan, stopper to, ito, ito, ito. Tapos, paano tatanggalin yan? Siyempre, kailangan natin ng pliers. Ah, ipit lang natin ito ganyan. Ayan. Pag umangat siya, tsaka natin siya ipitin dito sa gilid. Okay, ayan. Ito, pakaliwa na to. So, ayan. Ito naman, madali naman sa inyo to kung paano linisin nyo. Linis lang, punas-punas lang yan. Dito tayo mag-focus kasi ito yung may motor. Ito yung madalas na nagka-problema kapag may mga nagpapagawa sa akin, ito yung naging problema nila. Ah, uh, imbis na linis lang, pina-repair nila kasi nasira nila yung motor pagkatanggal. So hanggat maaari, uh, ingat tayo dito kasi yung motor kasi nito, ano, tawag nito, uh, tanso, kaya hindi siya basta-basta. Dati ito, bubuksan natin. Tapos, tanggalin yung mga tornilyo. Yan, mahalaga rin na ano, tandaan natin yung kung saan binaklas para hindi tayo mahirapang balik. Oops, nahulog. Ayan, yun na nga. Uh, ito yung kanyang ano, board ng remote. Sa remote control, ayan, nilagay ko lang siya, D I Y ko dito, tsaka ito. Okay. So, paano natin babaklasin to? Ayan. Yung cover lang pala yun. So, ayan yung kanyang board. Ayan, bayawan natin paano hugutin. Ayan, tanggal na. Tapos, pagdating dito sa may motor, siyempre, tanggal na natin to. Yung iba, meron siyang nakalagay na tornilyo dito. Kaya kailangan nyo tignan kung meron. Ito nga sa akin kasi wala. Kaya, hugutin lang natin to. Tapos, yung pinakang cover dito. Oops. Ay, ito pa pala.
Ayan. Ayan o. Ito yung pinaka ano niya. Wiring ko. Ito yung wiring. Oh. So, yun. Kung gusto niyo malaman yung wiring nito, meron na akong link na ilalagay dyan para masundan nyo yung magkakaroon kayo ng di-remote na uh, electric fan. So, ayan. Hindi natin papakialaman to. Ganyan na lang siya. Tapos dito naman, kailangan natin screwdriver na to kasi ito, dito tayo mag-ingat sa motor kasi baka matusok yung tanso. Magkaroon ng tama yan, masusunog pag sinaksak natin. Yan. Bali, apat na ano to, tornilyo. Uh, kabilaan. Ito. Hanggat maaari gumamit tayo ng flat kapag uh, hindi siya, yung mahirap siya tanggalin, mahirap pihitin para hindi makalbo yung ano. Pag ito kasi nakalbo, uh, di, mahirap pa tayong tanggalin yung ano, motor sa loob. So dito ginamitan ko ng flat dito. Kasi may tama na to dati. Ayan. Ayan. Pag natanggal na ang tornilyo, dapat dito yung paghugot natin dito. Dahan-dahan lang kung ba. Isama natin yung rot, uh, stator dito sa pinakang likod. Kasi pag ito yung hinugot natin, mapuputol yung wire. Pag dito natin sinama tong uh, stator niya. Kaya dito, lock natin dito, tsaka natin hugutin dahan-dahan. Dahan-dahan lang din kasi baka tatama yung ano, rotor sa pinakang motor. Magas, baka magasgasan. Konting ano lang yun, yung distance ng ano, espasyo ng rotor sa stator. So ayan, okay. Meron pala di, di tayo natanggal kaya ayaw bigay. Ito, yung lever naman dito. So ito yung iba dito, baliktad din, pa kanan yung pa kanan yung ano pinakang uh, luwag niya, pero dito sa akin is yung normal na ano, counterclockwise. Yan, lever. Tapos hugot natin to. Ay pa din ah.
Aha. Ito, dahan-dahan tayo dito kasi baka maputol yung ano, mga wire. Yan. Ko, tinamaan yata yung motor. So, ayan oh. Pag ito kasi, tumama dito sa mga wire na to. So, gabuk lang yan, kaya ingat tayo dyan. Mahirap yan pagka yan ang nasira. Papalit motor tayo. So, dito yung sa akin dito, medyo malinis pa siya kasi kakalinis ko lang nung nakaraang buwan. Pero kung sa inyo madumi na, ganito lang uh, gawin. Pwede nyo iangat to. Pero obserbahan nyo dito kung medyo malambot na yung mga panali dito kasi ano na to eh. Uh, yung iba kasi sa katagalan na natutuyo yung ano pang panali, napuputol. Brush pa pala, kailangan nyo ng brush. Ito, brush lang yung katapat dito sa motor. Ah, iwasan nyo matamaan siya ng bakal. Kasi pag nabalatan yan, ano, uh, baka umusok. Ayan. So, sa akin medyo malinis pa. Yan. Kailangan natin pagka nilalapag natin yan, lagyan natin ng tatamaan dito para hindi siya masugatan. Dito na pagdating sa ano, sa bushing, kuha tayo ng ano, ng liha, tapos bibilugin lang para hindi na natin tatanggalin yan. Ayan, hanggang sa kumasya lang sa butas. Kasi kailangan natin matanggal yung ano, yung mga natuyong langis o di kaya yung mga dumi na dumikit dito. Ayan. Ikot-ikutin lang natin hanggang sa ano, pansin natin kikintab naman yung loob eh. Ayan. Ito. Ayan. Pag medyo smooth na yung loob, ah, okay na yan. Sunod natin, lagyan natin siya ng langis. Ayan. Huwag kayo maglalagay ng used oil kasi ang used oil, madami na ano yun. Ah, hindi na maganda yun. Madami ng dumi yun. Dapat yung bago. Lalagay natin. Konti lang. Tapos dito medyo lagyan natin dito kasi may parang may foam yan eh dito. Ayun, kung makikita nyo to. Mga butas na yun. Parang may foam yan para mag-absorb siya ng langis ka, para kahit pa paano, uh, malalagyan niya ng langis pagka yung ano, pinakang shafting kapag umiikot siya. Kaya konti lang, huwag naman sobrang dami. Tapos sa kabila naman, ganun ulit.
Matanggal. Ito yung medyo mahirap matanggal. Kaya kailangan lilihain mo yung dulo. Ito. Kasi pag madumi ito, hindi mo siya ma-, ma-, mahugot basta-basta. Ayan. Tanggalan, no? Tapos, meron ulit ano dito, bushing. Ganyan ulit. Gagawin natin. Tapos, linis. Hanggang sa mawala yung mga ano, silipin mo na lang yung butas kung meron pa siyang nakalagay na ano. Yung mga tuyong langis, parang madumi-dumi. Sa akin kasi wala siya, oh. Pero, dinemonstrate ko lang para makita mo paano gagawin. Ayan. Tapos, syempre, langis din ulit. Huwag masyado madami. Ayan. Tapos, pagdating dito, ito yung pinaka-importante. Lalo pag stock up yung ano mo, electric fan mo. Kailangan malinis to. So, naglagay na ako dati ng washer kasi nawala yung washer nito. D I Y lang din. Dito talaga para sa kanya, pero nilagay ko. Ayan. Tapos, tapag na natin ito. Dito, liha lang din. Liha lang to. Ganito. Ganyan mo lang. Linis lang. Hanggang sa kumintab. So, kung meron kang demotor na ganito, baril, pwede mong gamitin para mabilis. Ayan, pasok mo lang dyan. Ayan, ikot na siya. Tapos, lagay mo itong liha. Ipit, tapos yan na rin mo lang. Ayan, para mabilis yung ano, linis. Pero kung wala kang ganito, kailangan naman na manual. Ayan, tapos lipat ulit sa kabila. Yes. Ayan. Dito ulit sa kabila. Tanggal natin yung washer. Ayan. Tapos, basahan ulit para matanggal yung dumi. Hanggang sa kumintab para ikot siya ng smooth. Yan. Yan, lobat na yung aking ano, barena. Baril. So, ayan. Once na nalinis na, ibalik natin yung mga washer. Siyempre, linis lang din konti. Ayan. Tapos ito.
Ayan. Tapos, ito, dahan-dahan ulit tayo dito sa pagbalik dito ng ano, uh, rotor, ay, I mean yung stator. Ang pinakang motor niya, motor pala, motor. Para hindi siya masugatan. Ito, ganun din dito. Tingnan nyo mamaya yung espasyo. Kung gaano kadikit. Ayun, oh, konti lang. Kaya dapat hindi siya tatabingin. Pag binunot natin, hindi dapat tatabingin. Tsaka yung pas pagpasok, hindi rin dapat tatabingin. Ayan. Okay. So, balik natin dito sa ano, dati na pwesto. Ayan. Kahit di mo na lalagyan ng langis kasi may langis naman na yung rotor. Ay, yung, tsaka yung bushing. Tapos, balik lang ang tornilyo. Ayan. Lobat na yung ating ano, electric. Uh, oops. Baliktad. Ito, titignan natin. Tatandaan natin. Sabi ko kanina. Uh, ito. Ito, dapat pala nandito sa taas. So, pihit lang. Angat natin yung motor. Pihit lang. Ayan. Sa laban to. Hirap pag meron to. Ayan. Isa-isa. Ito naman, kailangan to mahigpit na mahigpit to. Tsaka balance dapat yung pagkahigpit para hindi ka mahirapan mag-align mamaya sa ano, shafting para mag, uh, smooth lang yung ikot. Hindi na sobrang higpit na higpit. Basta yung tipong hindi na siya kaka, hindi siya kakalas. Ito. Last one. Ayan. Higpit natin flat para hindi makalbo yung yun, dahan-dahan tayo dito pagka nag-ipit kasi baka pumasok yung ano, matusok natin yung uh, motor. Okay, so okay na higpit. Dito, pagka hindi siya malu, ma, ano, maluwag, kailangan paluin natin na konti hanggang sa malay, hanggang sa kaya natin siya paikutin. So, ito, free wheel na siya. So, ayan. Yan sa motor, sa part ng motor. Ito yung medyo mahirap eh. So, siyempre, sabi ko kanina, dapat natandaan natin kung paano siya binaklas para tayo hindi tayo mahirapan. Dito, tapusin natin lahat to. Ayan. Tapos ito rin, ito rin, importante rin pala to kasi dito talaga may dumi. So, lahat naman, tignan mo na lang kung ano, may nasaan pa yung dumi. Ano yung tatanggalin nating part. Sa akin kasi, hindi pa siya ano, mag, anong madumi. Ang madumi lang sa kanya is yung cover. Ayan. So, dito naman, ganoon din, dahan-dahan lang yung pagbalik. Kasi sobrang ano, sensitive din nito. Pero hindi na siya gaano, katulad ng pagbaklas natin ng motor kanina. Yan, dito yung medyo challenging minsan pag di mo nakita yung ano, at lagay ng tornilyo, mahirapan ka eh. Kailangan mo muna itama, tsaka laglag yung ano, tornilyo. Ito. Tornilyo, pinakamalaking tornilyo to. Pero maiksi lang siya. Huwag mong lagyan na ano, mahaba kasi tatamaan niya yung dulo ng rotor, baka hindi yan iikot. Yan. Tapos dito naman, balik natin to. So dito pala yung sensor ko. Ito. Yung receiver ng infrared. Tapos ito yung mga display, ah, monitor. May L E D monitor na. Ito yung board. Yan. Yan, kung gusto mo gumawa ng ganito, meron akong, sabi ko kanina link, pwede mong kopyahin yan, pwede mong gayahin yan. Panoorin mo yun dahil andun lahat. Ah, step by step din na tinuro kung paano gumawa niyan. Yan. Ito, huwag ka rin maglagay ng sobrang haba na tornilyo in case na mawala to. Kasi baka tatamaan din yung motor sa ilalim. Yung pinang tanso. So, lahat dapat hindi mawawala yung gamit nating tornilyo.
Tsaka delikado yan pagka umusok, baka di bumigay yung fuse. Hindi yan agad-agad basta maputol, makas-, makakasunog. Oh, yan lang. Tapos yung lock naman, eto, medyo mahirap to eh, lalo pagka first time mo magbaklas nito. Pitin mo lang siya kung medyo bumuka. Tapos pasok mo lang dito. Medyo may gatla yan, ito. Yan, ipit lang natin, ipagatin lang natin, tapos ipitin na natin yan. Ayan, lock na siya. Ah. Sabagay, mas mahirap yung ano eh, pagbaklas eh. Kasi ipitin mo pa siya. Ito, tulak mo lang. Kahit pukpukin mo lang. Pag nag-lock, okay na. So, ayan na. Uh, testing natin. Lagay ko muna ito para makita nyo na umiikot. Yan, pag gaganyan, na sure natin na walang wire na naipit, walang wire na sumabit sa mga parts niya. Tsaka natin siya tetesting. Parang, yan. Tapos, yung remote. Saan yung remote? Ano yung remote ko lang. Wait lang. Ayan. So, testing ha. Number one natin. Ayun, gumana. Number two, three. So, ito, hindi siya, ano, balak ko dati kasi ito, one, two, three yan. Eh, hindi ko nakuha yung, ano niya dito. Kaya ginawa ko siyang monitor na lang. Ah, pag umilaw yung tatlo na yun, ibig sabihin, meron siyang power. Gumagana yung board niya at operational siya. Pwede siyang, pwede may, may on natin tong electric fan gamit lang ang remote. Okay, ito. So, ayan. Okay na ta-, oops, okay na tayo dito. So, ayan lang. Ayan lang yung linis natin. Ito yung pinakang part na mahirap. Ito naman, uh, madali na lang sa inyo to. Kung paano linis, linisin to. Brush lang naman to. Tapos, uh, natandaan nyo siguro kung paano natin binaklas. Kasi pag kukuhanan pa natin ng video, sobrang haba, baka maboboard kayo dito. Uh, kailangan natin ito. Punas lang din to. Lahat dito. Pati ito. Pwede nyo basahin yan. I-ano nyo sa timba kung gusto nyo sabunin. Pwede nyo sabunin yan. Huwag lang yung pinakang part dito sa motor. Okay, so ayun lang. Uh, siguro na tandaan nyo kung paano ibalik to. Ang higpit nito is counter. Ay, hindi. Tama. Ka, ano siya? Clockwise. Ito yung pa-counter clockwise. Itong nasa yung lock nito. Ang higpit nito is yung normal na paluwag, pakaliwa. Para siyang higpit.
Okay, so ayun. Hanggang doon lang yung ano natin, yung tutorial natin. Sana may uh, natutunan kayo sa video na to. And kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe at syempre share mo na rin itong video natin. So salamat sa inyong panonood and God bless.